JM Ibarra getting ready na sa date nila ni Fyang Smith. What's up, madlang people? Thank you for tuning in. Ako po muli si Josefa dito sa Josefa, Anong Latest na naghatid sa inyo ng mga trending topic tungkol sa inyong mga favorite celebrity update. Getting ready na nga itong si JM Ibarra sa darating nilang ABS-CBN Ball na kung saan ay kadate nito si Fyang Smith. Heto na nga, nag start na nga si JM Ibarra na magsukat ng kanyang mga susuotin sa darating na ABS-CBN Ball. Narito ang naturang video, ating panoorin.
Excited na ba ang lahat sa darating na ABS-CBN Ball na kung saan ay magkasama itong sina JM Ibarra at si Fyang Smith sa darating na event? Talaga nga namang hindi mo mapapaghiwalay ang JM Fyang sa anumang event na kanilang dadaluhan ay talaga nga namang excited ang lahat na makita ang resulta ng kanilang mga susuotin sa darating na ABS-CBN Ball. Kaya kung gusto niyo pong maging updated dito kina JM Ibarra at Fyang Smith o mas kilala at minahal natin sa tambalang JM Fyang, ay huwag niyo po kalimutang mag-subscribe. I-click niyo po yung bell button dyan sa baba para lagi po kayong updated sa mga latest video ko. Muli po, ako po si Josefa dito sa Josefa Anong Latest. Hanggang sa muli. Paalam!